Nakakapangilabot ang mangyayari sa panahon ng ghost month kapag nagawa mo ang alinman sa mga bagay na ito. At grabeng kamalasan din ang maidudulot sa iyo kapag hindi ka nakapaglagay ng mga pangontra na iaangkop mo sa panahon at sa pagkakataon. Sa tuwing nagaganap ang ghost month, bumabase ang bawat isa sa kung anong panahon ito nagaganap. Tayo po ay nasa period 9, ang lahat ng malas na enerhiya ay lumalakas o napapalakas dahil sa fire energies na dala ng period 9. Kaya't ang pangontra na ginagamit natin dito dapat po nakaayon sa pagkakataon. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Sa panahon na nagaganap ang ghost month, maraming wandering ghost ang nasa paligid ng tahanan mo at sa lahat ng lugar meron nito. Kapag nangyari ito sa iyo, ito ang gawin mo para hindi ka malasin. Kapag ang pera mo ay nalaglag sa sahig, huwag mo itong kaagad-agad na ilagay sa wallet mo pabalik. Karaniwan na natin ginagawa na kapag nalaglag ang pera natin, mga barya, sa sahig, yan ay pinupulot natin at ibinabalik natin sa kung saan ito nagmula. Kung yan ay nagmula sa wallet mo, huwag mong ibabalik kaagad-agad sa wallet mo dahil malas yan. Sa panahon ng ghost month, ang lahat ng barya, pera na nahuhulog sa sahig ay pwede pong maging offering para sa kanila. So, iisipin nila na yung nalaglag na coins ay inoffer mo sa kanila. Ngayon, kapag pinulot mo yan at diniretso mo sa wallet mo, disrespect yan at kamalasan ang maidudulot sa inyo niyan. Offending po yan. Ngayon, kapag ang pera na nahulog, na hindi naman sinasadya, yan ay gagamitin mo, yan ay ibibili mo, pulutin mo, pero wag mong idediretso sa wallet mo.
Ilagay mo sa ibang lalagyan. Kung ikaw naman ay mayroong bag, o kung saan ka man nagpunta at nahulog yan, huwag mo idiretso sa wallet, ilagay mo sa bag, at yan ay ibili mo kung ano man yung nais mong bilhin. Spend the money po. Huwag mo nang ibalik sa pitaka mo yung mga pera na nahulog sa panahon ng ghost month na hindi mo sinasadya. So kapag nangyari yan sa inyo, huwag nyo nang ibabalik sa wallet ninyo, ilagay nyo sa bag kung kayo ay may bag o kung saang lalagyan man, at ibili ninyo ng bagay na nais ninyo. Kapag na-offend po ang mga wandering spirits o yung mga wandering ghosts, hindi sila titigil sa pagdulot ng kamalasan sa inyo. At mahirap itong i-cure dahil sa panahon ng ghost month, sila ay malakas. Sunod na dapat mong gawin. Maglagay ka ng bigas sa apat na sulok ng tahanan ninyo. So ito po ay ilalagay direkta sa sahig. Ilalagay po, huwag niyong ihahagis. Kasi yung naghahagis ng bigas, para po yun sa mga marurunong. Feed your rice ghost po ang tawag doon. Hindi nyo gagawin yon. Huwag nyong ihagis, ilalapag lang sa apat na sulok ng tahanan ninyo para makonserve yung prosperity at abundance ninyo na meron kayo. At para hindi ma-absorb yung mga wealth energies na meron sa tahanan ninyo. Kaya naglalagay ng bigas kasi po ang bigas ay isa sa ginagamit bilang pamproteksyon, lalong-lalo na sa mga wandering spirits sa panahon ng ghost month. Papanatilihin ng bigas na ang wealth energies ninyo ay hindi maa-absorb ng mga energies o mga wandering spirits na bumabalik. Napakarami po niyan at grabe kamalasan ang maidudulot niyan. Kapag nakapasok sila sa tahanan ninyo at nakakuha sila ng pagkakataon na hindi na sila lalabas sa tahanan ninyo. O ibig sabihin, nakahanap ng area dyan sa tahanan ninyo para manahan sila. Nakakapangilabot ang maidudulot niyan sa inyo at mahirap nang i-reverse yan. Kailangan mo talagang tumawag ng para paalisin sila or kung ano man ang pupwedeng gawin sa kanila. Hindi basta-basta kapag natawag mo sila sa tahanan mo.
Apat na sulok ng tahanan, huwag pong kakalimutan, ilalapag ang bigas, hindi ilalagay sa lalagyan, huwag ihahagis. Sunod, ang lahat ng entryway ninyo, pinto, bintana o anumang pwedeng daanan, backdoor man yan o kung ano yan, na parte ng tahanan ninyo, maglagay ka dyan ng maliit na lalagyan na mayroong asin at bigas na magkasama. Ilalagay mo yan at hindi mo tatanggalin yan hanggat hindi natatapos ang ghost month. Ngayon, pag natapos na ang ghost month, ano ang gagawin ninyo sa mga inilagay ninyo? Ang bigas po ay kukunin ninyo, hindi itatapon. Kung may puno ka sa tahanan mo, malayo-layo ng konti sa bahay mo, hindi naman nakadikit, doon mo siya ibabaon. Wala kang puno, wala kang ganon. Siguro naman meron kang nakapasong halaman na malaki, doon mo siya ibaon. Sunod na ritual, para naman ito, ma-absorb ang mga negative energies o mga malas na enerhiya dahil ang ghost month po ay mahaba at matagal. Mahalaga na meron ka nito sa tahanan mo, malapit sa pinaka-main entry mo o pinaka-main door mo. Lemon po ang kailangan natin gamitin dito, hindi kalamansi. Malalakas po ang mga wandering spirit at hindi yan binibiro-biro o binabasta-basta. Iba sila. Kaya nilang magdulot ng grabeng kamalasan kapag na-offend sila o kung meron silang gusto na panatilihan. So, kumuha ka ng lemon. Hiwain mo ang lemon. Ngayon, pag nahiwa mo ang lemon, hihiwa ka lang ng isang piraso. Kung ikaw naman ay may ref, pwede mong iiwan ulit doon yung natirang pinaghiwaan mo dahil hihiwa ka lang naman ng isang parte niyan na bilog at ilalagay mo sa mangkok. Bubudburan mo ng asin. Rock salt po, ilang pirasong asin sa ibabaw. Yan ay ililibot mo sa tahanan mo bago mo ilapag sa may main entry mo o sa front door mo. Ilalapag mo sa gilid yan para lahat ng pumapasok na enerhiya masasala ng lemon at makikleanse. Kapag nasira na yung lemon, papalitan ninyo. Kaya yung natira doon sa pinaghiwaan ninyo, ganun ulit ang gawin ninyo. Yung lemon po, ibabaon yan sa paso. Kailangan maibalik siya sa lupa. Huwag niyo siyang itapon sa basurahan. Pwede kayong maglagay ng paso na dahil may asin yan, Yung paso po na walang halaman, pwedeng yun ang gamitin ninyo na doon ninyo ilalagay yung mga ginamit ninyo sa ritual, doon nyo ibabaon. Pagkatapos po, i-dispose yung paso. Pagkatapos nyong gawin, maliit na paso lang kung wala naman kayong, halimbawa wala kayong space sa labas na para doon kayo maghukay ng maliit na butas para po doon sa mga ibabaon ninyo na lemon. Kung wala po kayong ganun, pwedeng maliit na maliit na paso, lagyan mo ng lupa at doon mo itatago yung mga lemon na ginamit mo sa ritual. At pagtapos po ng ghost month, itatapon mo yon buong paso. Pati yung lupa na nandoon. So, konting lupa lang, sakto lang na makatakip doon po sa inilalagay ninyo dyan sa paso na yan. Pero incense para sa wealth ritual at insenso para sa offering sa mga wandering spirits na nasa paligid. So, pwede kang gumamit ng general incense. So, anumang uri ng Chinese incense po, pwedeng gamitin yon bilang offering para sa mga wandering ghosts. So, marami silang makakapag-benefit sa pagsisindi ninyo ng insenso. Ngunit po, pwede ka rin magsindi ng insenso para naman sa hiling mo na prosperity at abundance. Kailangan po insenso ang gagamitin mo kung gusto mong humiling ng good luck sa panahon na nagaganap ang ghost month. So, ito po ang pamamaraan na pwedeng gawin. Iba't iba ang pamamaraan na pwedeng gawin. So, ilan lamang ito sa mga pwedeng gawin dahil napakaraming pamamaraan po na pwede naman talagang gawin. So, kapag gusto mo ng good luck energies, gusto mo pampaswerte sa pera, sa negosyo, pwede kang gumamit ng green na incense or anumang insenso na may kinalaman sa wealth. Anumang kulay yan, may gold niyan, may brown yan, basta po insenso na ang nakalagay ay para sa wealth. Yun ang sisindihan mo ng umaga. Sindi ka ng insenso na patungkol sa wealth. Pwedeng green, may iba't ibang kulay yan, may gold, may brown. Basta po nakalagay sa insenso na yan para siya sa wealth. Para makaakit ng wealth. Pwede sindihan yan umaga habang nagaganap po ang ghost month. Ngayon, para naman sa offering, para po sa mga wandering spirits, hapon mo yan sisindihan. 6 p.m. O yung nag-aagaw yung dilim at liwanag sa hapon, pwede kang magsindi ng insenso doon para po sa mga wandering spirits yun. Bukod pa sa pwede kang maglagay ng pagkain sa labas ng tahanan mo, ilagay mo sa lupa diretso, bukod pa po doon. Mas maganda kung meron kang nakalagay din sa labas ng mga pagkain, anumang pagkain na pwede mo ilagay doon, mga biskwit, pwede ang noodles, pwede ang kandila, kung ano man po yung kaya mo ilagay, tubig, pwede rin. Nagdudulot din po ng swerte. At insenso sa hapon.
Ilang milyong wandering spirits ang makikinabang sa sinisindihan ninyong insenso sa hapon. Sa umaga po, pwede kang magsindi ng insenso na para naman sa hiling mo na wealth energies. So, kailangan po specific yung incense na sisindihan ninyo sa panahon ng ghost month. Kasi baka mamaya kapag normal na insenso o yung general incense ang ginamit mo, ang dating nito ay parang offering mo lang sa kanila yon. Pero kung ikaw ay mayroong hiling, gumamit ka ng insenso na para sa wealth, sa business, or para sa good luck. May mga kulay po yun. So may green yan, may gold, at may iba pang mga kulay. Sunod po, maglagay ka ng pangontra po sa mga negative spirits, o mga negative energies na. Dahil ang mga wandering spirits po, may iba't ibang klase yan. So para po makontra sila at hindi talaga sila makapagdulot ng kamalasan sa inyo, pwede kayong maglagay ng images po ng umbrella goddess. So pwede kang gumamit ng image ni Chong Kuei o ng umbrella goddess po. Pwede kang gumamit noon. Ilagay mo sa tahanan mo yan. Ilalagay mo na kung saan nakaharap yung main entry ninyo. So meron po tayong mga night protectors ng images po nila Chong Kuei at ng umbrella goddess po. Sila po ang mabisang pangontra laban sa mga iba't ibang uri ng mga wandering spirits na nagdudulot ng kamalasan sa tao. Lalo na po sa panahon ng ghost month. At pwede rin ilagay sila kahit hindi naman panahon ng ghost month. So kung nga nagnanais kayo na walang makapasok ng mga negative energy, mga negative spirit sa tahanan ninyo, pwedeng nakalagay lang yan sa tahanan ninyo, nakaharap po kung nasaan yung front entry. So hindi lamang yan para sa panahon ng ghost month, yung mga pangontrang inilalagay natin sa tahanan natin, pwedeng dyan na yan sa tahanan natin para po maproteksyonan tayo. Bukod pa po sa mga paglalagay ng asin sa bulsa, paglalagay ng bawang sa bulsa. Pakatandaan po natin maigi, kapag nagaganap ang panahon ng ghost month, iwasan mo talaga na sumipol ka sa gabi. At iwasan mong mag-uwi ng mga bagay na hindi mo naman pag-aari. Halimbawa, nakakita ka ng coin sa gabi o nakakita ka ng kung ano-anong bagay sa labas, huwag mong pulutin yun. Baka mamaya hindi yun yung bagay na nakikita mo. Okay? So sa panahon po ng ghost month, maraming pwedeng mangyari at talaga namang nakakakilabot kapag ikaw ang natapatan ng mga bumabalik ng mga wandering spirits. So may comment si ma'am dito, ayon kay ma'am, na yung pagpupunas sa sahig ng tubig na may asin, eh, pwedeng magdulot ng kamalasan. Ginawa niya raw ito, minalas siya. May punto po yung comment ni ma'am, kaya talakayin natin. So, bakit nga ba ang iba na nagpunas ng tubig na may asin sa sahig nila, minalas? Ang iba naman, hindi. So, ito po, pwedeng ganito ang nangyari. Yung asin na nagamit doon sa pagpupunas ng sahig, pwedeng stagnant na yan doon sa pinagbilhan. Okay? So, sabihin na natin na matagal nang naka-stock yung asin doon sa kung saan man binili. Yung asin po, humihigop ng negative energies yan. Pwedeng nahigop na nung asin yung energies na nandoon sa area na kung saan yan binili. Dahil sabihin na natin na matagal na siyang nakastock doon. Kaya nung ginamit ito ni ma'am bilang panglinis, eh nagkaroon ng kamalasan. Ngunit po yung asin na ginagamit sa pagluluto, pareho lang naman yan. Kahit yan ay stagnant, kahit yan ay stock, pwede pa rin pong gamitin yan sa pagluluto kasi niluluto mo yan. So, nabuburn siya, nawawala kung ano man yung energies na nahigop na niya. Kaibahan po doon sa ginagamit siya pang ritual at panglinis. So, magkaiba po. Pag ginamit sa pagluluto, okay lang yan. Pero pag ginamit sa paglilinis, kailangan tingnan mong maigi yung pinagbilhan mo na madalas ba na doon talaga ang tao bumibili ng asin. Kasi kung stock niya yon, pwedeng nandoon na lahat ng negative energy sa asin na binibili mo. Kaya nung ginamit mo bilang panlinis, nagkaroon ng kamalasan. Kaya po may nangyayari na yung iba swerte, yung iba naman nagkakaroon ng kamalasan. Mahalaga po na tingnan mong maigi yung pagbibilhan mo ng asin na gagamitin mo sa paglilinis o pagtatanggal ng negative energy sa tahanan mo kasi baka mamaya sa tagal na nakastock siya doon, nahigop na niya yung negative energies na nandoon. Kaya nung ginamit mo, ayun, sa'yo napunta, nagkaroon ng kamalasan. So may mga ganun po talaga senaryo, kaya tinatalakay natin. Para po alam ninyo ang gagawin kapag bibili kayo ng asin para sa ritual po. Kasi pwede talaga magdulot ng kamalasan kapag ganun yung asin na nabili ninyo. Kaya nga po hindi pare-pareho. Merong nagkakaroon ng malas, meron namang hindi. Sinuswerte sila or simula nang gawin nila, sinuwerte sila. Meron pong ganung senaryo. So depende po sa kung paano ninyo nabili yung asin na ginamit ninyo. Kaya nagkakaroon ng ganung pangyayari. So kaya natin tinalakay kasi may punto yung comment ni ma'am na dapat po tingnan ninyong maigi para makasigurado kayo na hindi kayo malasin kapag ginawa nyo.
At para po sa nag-comment, nagtatanong po sa kanilang swerteng kapalaran, mga ma'am, mga sir, pag-uusapan po natin yan, tatalakayin natin yan para malaman ninyo kung ano yung taon na swerte kayo. Ibabase natin yan sa animal sign ninyo para malaman din ng iba. At iaayon natin yan sa Year of the Fire Horse. At para po doon sa comment ni ma'am na CR katapat kusina. Ma'am, kung hindi na pwedeng iurong yung kusina or ilipat ang kusina, pwede pong maglagay ka na lang ng kurtina sa pintuan ng banyo at palaging nakasara ang banyo ninyo. At ang inidoro po, lagyan ninyo ng takip. So kung wala man kayong takip sa toilet ninyo, yung toilet ninyo eh walang built-in na takip, pwedeng maglagay ka dyan ng pwede mong ipangtakip. Kasi po, kapag walang takip yan at nakaharap yan sa kusina mo or nakatapat, tutuloy-tuloy yung pag-drain ng energies o yung wealth energies na nasa kusina ninyo. Kaya, bukod sa nakasara siya at may kurtina, lagyan mo ng takip yung inidoro.